Magandang tanghali po mga idol. Ito naman po tayo, kakaibang pajero yung ating gagawin ngayon mga idol. Tataasan natin. Ayan siya. Ito nga pala idol, sila boss. Ayan. Ang nagpagawa sa atin. Isang linggo na mahigit ang nagpa-schedule. Taga saan nga kayo boss?
Taga San Rafael.
San Rafael mga idol. Ito nga pala yung ating papalitan mga idol. Oh. Akala ko idol e-bike. Hindi pala. Ito idol, at tataasan natin. Gusto ni boss na taasan yung dito sa likuran. Saka napalitan ko na ito mga idol ng ano. Ito yung bushing sa shock at saka dito gagawaan pa natin mga idol. Ayan siya mga idol oh. Kala ko e-bike idol eh, hindi pala eh, may ayan. Kakaiba idol at gagawa na natin ang bushing. Si idol yung kanyang tsura. Lumaki idol yung aking pwesto dahil maliit yung gagawin natin ngayon. Ano siya mga idol at gawa na tayo ng bushing. Eh, dito eh, nakaso. Mga idol, at gawin na natin ang lagay natin sa spring. Mga idol at kailangan rin. Kailangan idol eh, balik na rin natin, di abot yung ating talim. Ayos mga idol.
Kaya niya siya.
Okay. Ito na mga idol at pantayin na natin to. Saka natin lagyan ng lock yan mga idol. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Chulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Saka maraming maraming salamat pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Dahil sa inyo mga idol ay 159,000 followers na po tayo. Yan, maraming maraming salamat po.
Dito yung mga idol sa lock. Kabit. Para tumaas idol yung ano ni boss. Sasakyan sa likod kasi sumasayad mga idol pagka ano daw ay laman. Ito idol yung kapal na dinagdag natin. Kinisin natin konti mga idol at para maganda tingnan. Gagawa pa tayo niyan mga idol ng ano, sasyak naman sa dulo. Itong mga bilog. Ito idol ang nagawa na natin. Ito nga pala idol eh, halos 2 linggo na ito naka-schedule si boss. Kaya nagawa na natin. 2 linggo siya kung naghintay sa tawag natin. Kasi idol, ganyan lang pagkabit niya na idol. At gagawaan pa natin yung guma dito. Ay, ito idol ang gagawin natin. Kapalan natin para pag hinigpitan eh, ipit na ipit siya. Hindi siya gagalaw. Ay siya mga idol, pagka matalim yung ating panghiwa idol, eh, para lang tayo naglaro niyan. Hindi gaano persado yung ating kamay. Ito mga idol, kunting bilog na lang at tanggalin din natin ang kanto to.
Ito idol, araw-araw ganito talaga idol yung trabaho natin mga idol. Walang katapos ang hiwa gulong mga idol. Kaya sana mga idol hindi kayo magsawa sa aking mga content mga idol. Araw-araw puro hiwa, puro gulong ang karap. Yan, shout out nga pala dyan mga idol sa lahat ng mambubusing tulad ko. Mga idol, lagyan natin ng paumbok dahil doon sa water. Yan, pasensya na kayo idol at medyo maingay. Kung hindi tabing kalsada kasi tayo mga idol, kaya yung mga sasakyan maiingay yung ating ano video. Mga idol, uka siya. Kailangan ganito rin yung gawa natin, nakalapat siya. Ayan. Ito yung kinis mga idol. At kabit na natin. Sana lang mga idol, dito sa babaw. Ano, pangalawa mga idol. Malapit na ito mga idol at ikabit na natin ito pagkatapos. Kinapala natin ang todo mga idol. Tingnan mo yung original niya idol. Manipis. Kaya kahit mahigpit na yung nut, maalog pa rin to dahil hindi siya naiipit. Kaya itong gawa natin, kinapala natin. At medyo malayo pa sila boss. Kaya kailangan mga idol masulit nila. At pasensya na pala mga idol sa aking salita at nagkabulbulol na.
Kunting ano na lang, kinis. Ayan, idol. So idol, gusto nyo po makita pagkabit mga idol eh, tapusin nyo na lang po ang ating video para makita nyo po pagkabit. Ito na mga idol, kabit na natin to para makita nyo idol yung ating finished product. Ayan siya, kabit na natin mga idol. Ayan, ito na mga idol, kabit na natin. Dito nga pala nakakabit yan mga idol. Ayan, at lagay natin tornilyo na mga idol. Yung kabila mga idol ay tapos na natin gawin. Ito na lang. Kaya ito lang binidyo ko idol kasi parehas lang naman idol yung ano nila, yung forma. Tapos, at ito nga pala idol yung dulo nung shock. Dito idol sa medyo dukutin siya. Ayan siya. Ayan, kita natin mga idol. Ayan na siya mga idol at nakabit na natin. Ngayon idol eh, kabit na natin yung gulong idol para makita natin dito kung ano taas. Halos dikit kasi ito dati idol. Nung hindi natin napalitan eh, halos dikit to. Ayan, at ikabit na natin yung gulong idol. Ayan na siya mga idol, ang ating finished product. Ito idol, kanina idol eh, halos yan, halos dikit dito. Pero ito na siya ngayon mga idol. Ayan. Maraming maraming salamat po idol sa inyong walang sawang suporta. At dito lang po idol ang ating video. At pakishare naman po mga idol at samahan nyo na rin po ng like. At pakipollow na rin po mga idol. Ayan mga idol, sila boss. At maraming maraming salamat boss sa inyong tiwala sa aking gawa. At tapos na ang kanilang sasakyan mga idol. Ito siya. Ang madilim lang mga idol. Hindi natin makuha anong. Ayan siya mga idol. Yan lamang po mga idol. Bye bye.